Kaya?
Yo, what's up mga ka-59? Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. For today's video, dumating na ang aking pakargo galing Riyadh, Saudi Arabia. So pinadala ko to galing sa Riyadh, sa CONOR Express, sa pinamumunuan ni Kuya Jerry. Kuya Jerry, maraming maraming salamat at eto na. At sa mga gusto magpadala dyan ng mga air cargo o cargo nila, pumunta lang kayo sa kanilang office dyan sa Riyadh, Bata, sa Albata, malapit sa Kapamilya o sa Saj, sa mga nakakaalam dyan sa Bata, sa mga kababayan ko dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. So, ini-encourage ko kayo o sa mga gusto lang na magpadala at masubukan ng air cargo o cargo ng CONOR Express. Eh, napakaayos, napakaayos talaga ng dumating ng mga bagahe ko. Tignan nyo naman yung box niya. Talagang hindi siya pumutok o hindi siya sumabog na kung makikita nyo. Maayos, maayos. Kung anong itsura na pinadala ko, ganun na ganun pa rin. Kahit yung drum o yung box. Kaya sa mga gusto lang na sumubok o matry ang CONOR Express, tumatanggap sila dyan. Kahit mga any cargo na drum o mga karton, so tumatanggap sila dyan. So makikita nyo naman, napakaayos ng box, napakaayos at napakalinis. At pinadala ko nga ito ng October 22. Eksakto October 22, kinuha to sa bahay dyan sa aking tinitirahan dyan sa Saudi Arabia, sa Riyadh. So dumating dito ng November 28. So pumapatak lang siya ng 1 month and 6 days. Dumating dito ng umaga ng alas 8 rin ng umaga. So napakaganda, napakaayos ng kanilang serbisyo sa CONOR Express. Kaya sa mga gusto dyan na sumubok, na magpadala rin ng mga cargo nila sa mga mahal nila sa buhay. Kaya nire-recommenda ko po ang CONOR Express sa mga gustong sumubok at kung gusto nyo talaga na maingatan ang inyong mga pinapackage, eh, subukan nyo po ang CONOR Express. Subukan ninyo ang kanilang serbisyo at hindi kayo magsisisi. Pwede kayo mag-inquire sa kanilang opisina dyan sa Riyadh, Albata. So mag-inquire po kayo doon. Kung may promo, mabibigyan pa po kayo ng promo. So ayan po, pinadala ko ang aking box. Tatlong box na extra large at dalawang extra large na drum. At kitang-kita nyo naman po yung box, safe na safe dumating sa aming bahay. So ang location ko po ay dito po sa Pampanga. So Region 3. So depende po sa kilometers ng layo. Nakausap ko nga yung isang nagli-deliver dyan. So pupunta pa sila ng Nueva Ecija.
So malayo-layo yon. Pero kita nyo naman yung serbisyo nila, napakaayos. At bago sila dumating sa area ninyo, tatawag sila sa inyo. Kasi tumawag sa mother ko, sinabi ng mother ko na parating na yung box ng ganitong oras. Ay sakto talaga dumating sila. At tatawag sila pag nandiyan na sa baryo ninyo o malapit sa barangay, i-meet up nyo na lang sa malapit para mag-guide sila at madaling matunton ang inyong bahay. Kaya aking pong nire-recommenda ang CONOR Express sa mga gusto dyan ng mga kababayan ko. At kung nagtataka po kayo kung bakit ako nandyan, dahil ako rin po ang nagpadala niyan. So nauna po kung pinadala ko yan dahil alam ko na ang araw ng aking bakasyon, kaya pinadala ko ang box na yan. So sakto po yan sa December para maibigay ko sa aking mga mahal sa buhay at sabay-sabay namin mabubuksan ang aking pinadala. So sa mga nagpapakargo, so yun lang i-recommenda ko lang din na isa sa suggestion. Kung malapit na kayong magbakasyon, ipabagahin nyo. Usually 2 to 3 months sasabihin naman nila, pero dumating ang box na yan is 1 month and 6 days lang dumating ng box. Ini-expect ko nga yan na darating yan ng mga kalagitnaan ng month of December o December. So napakaaga, napakabilis ng kanilang serbisyo dyan sa CONOR Express. Kaya maraming maraming salamat sa CONOR Express at sa mga nag-deliver dito sa aming pamamahay. So binigyan ko na rin yan sila ng pa-Christmas. Uy! Siyempre, magki-Christmas na kaya give love on Christmas Day, kaya share your blessing, di ba? Pakonswelo lang yan, siyempre pamerienda lang nila. At siyempre sa mga namumuno ng CONOR Express, lalong-lalo na kay Kuya Jerry. Kuya Jerry, maraming maraming salamat sa iyo at dumating ng maayos. At kung makikita nyo nga, ayan, napakaayos dumating ng cargo. Kaya yung asawa ko pagdating niya, so sama-sama kaming bubuksan yan. Kaya maraming thank you so much.